Opisyal nang umupo sa pwesto ngayong araw ang itinalagang bagong pinuno ng National Bureau of Investigation na si Jaime Santiago. Yan at iba pa sa Express Balita ni Gab Humilde Villegas.
Sa kauna-unahang pagkakataon, inilunsad ng Tzu Chi Foundation ang kanilang charity run na layong tulungan ang kanilang mga scholars sa buong bansa. Kasabay ito ng kanilang pagdiriwang ng ikatatlumpung taon sa pagbibigay ng medical at educational assistance. Gayon din ng disaster relief at iba pa, hindi lamang sa Pilipinas kung hindi maging sa ibang panig ng mundo. Samantala, opisyal nang umupo ngayong araw ang dating judge at police sharpshooter na si Jaime Santiago bilang pinuno ng National Bureau of Investigation o N B I. Nanumpa si Santiago kay Executive Secretary Lucas Bersamin noong June fourteen matapos siyang italaga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ibinida ng administrasyon ng Unibersidad ng Pilipinas o U P ang sampung pangunahing programa ni U P President Attorney Angelo Jimenez para sa kanyang nalalabing termino bilang Pangulo ng Pamantasang Pambansa. Noong nakaraang taon nang maupo bilang Pangulo si Attorney Jimenez at agad inasikaso ang pagpapalaganap ng kanyang pangakong panserbisyong pampubliko na kanyang idinagdag sa motto ng unibersidad bukod pa sa Honor and Excellence o karangalan at kagalingan. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.